Taong two thousand five nang magretiro sa pagiging bus driver si Tatay Carlos. Pero nitong two thousand twenty, sa kasagsagan ng pandemya, na-stroke ito. Bagamat may nakukuha itong pensyon mula sa S S S, hindi pa rin ito sapat para sa pambili ng kanilang pang-maintenance at mga bayarin.
O yung pensyon namin, pensyon ko, yun ang ginagastos namin dalawa.
Mm-mm.
O kabibili ko ngayon ng gamot ko.
Mm-mm.
Saka siya, gamot namin dalawa. Gamot.
Gamot po. Ano pong sakit pa natin dahil?
Puso.
Puso po.
Pati misis ko puso.
Taong two thousand fourteen naman na maging byuda si Nanay Estrelita. Kahit man may natatanggap itong pensyon, kulang pa rin ito sa pang-araw-araw na gastusin.
Kung totoo po talagang maliit yun, pero okay lang.
Mm-mm.
Hindi naman ako hinahagad ng, ng mataas. Basta meron lang pambili at saka yung araw, pang araw-araw na.
Mm-mm. Ilan lamang sila sa milyong-milyong mga pensioners ng Philippine Social Security System na naghahangad ng mas mataas pang pensyon mula sa ahensya. Kaya naman itong July eleven, sa ilalim ng Resolution Number three forty Series of two thousand twenty-five, inaprubahan na ng Social Security Commission ang S S S Pension Reform Program para sa mga pensioners ng ahensya. Dito, tataas ng lima hanggang sampung porsyento ang matatanggap na pensyon at mga benepisyo sa lahat ng mga pensioners sa susunod na tatlong taon. ten percent para sa mga retirement at disability pensioners, habang five percent naman sa mga death or survivor pensioners. Ito ang kauna-unahang annual pension increase sa kasaysayan ng ahensya. Pangunahing susuportahan ng programa ang mga retirement pensioner o mga nakatatanda, gayon din ang mga disability pensioner na hindi nakakayanin pang magtrabaho. Pasok din sa programa ang death o survivor pensioner. Halimbawa, kung ang pensyon ni Lolo June ay aabot ng eight thousand, madadagdagan ito ng eight hundred pesos ngayong two thousand twenty-five. Sa darating na two thousand twenty-six, madadagdagan pa ito ng eight hundred eighty at magiging nine hundred sixty-eight pagdating ng two thousand twenty-seven. Aabot sa thirty-eight million pensioners ang makakatanggap ng pension increase simula sa loob ng tatlong taon. Pagtitiyak ng S S S na hindi sila magtataas ng contribution rates sa kabila ng S S S pension increase. Angel Arquero, R N G News.